So magandang gabi mga lods, at another night, another adventure na naman tayo. At dito ulit kami sa may Barangay Olog mag-uumpisa. Kasama ko ulit si Warren at hindi na lang tayo nagtagal at live na tayo. Sana biyaya na naman tayo sa gabi ito. Kasama namin dito si Kuya Kael na taga Barangay Olog at nakisabay din sa atin. So, let's go! At ito, yung unang huli natin, isa agad na pang-adobo or cuttlefish mga lods, isang kulambutan.
Wow naman!
Ayan, ang gandang umpisa sa ating pantusok ng pangulam.
Wow! Wow!
Maliwanag na yung buwan kaya sampa na naman yung biyaya na ito. Ayan. So, eto, nasa may bababaw lang tayo. Nasa dalawang dipa. At nakita na natin siya. So dito, pangalawang tinusok natin ay isang tagbago, yung best friend lagi natin. Na-headshot mga lodi at lumuwa pa nga yung mga mata niya. At pang-ulam na to kasi 100 per kilo lang yung bentahan nito dito sa amin. At dito naman, tagbago ulit. Ayan, nag-aantay lang. At nakadikit lang sa may bato. Tuhog ka, tagbago ka. Nasa labas lang sila mga lods kasi gumagala pag maliwanag yung buwan ng isdang ito. At mailap pa. At dito naman, anong nilalang kaya? O pang-ulam yung nasa may ilalim na tutuhugin natin. Ako, tagbago again, nakadikit lang ulit sa may bato. Kawawa talaga yung chef natin ito mga lods kasi ayun, dumikit pa nga.
Wow naman! Wow! Wow!
Panay batuhan yung spot. Pero sige lang at hahasain na lang natin yan. At dito naman, pangalawang cuttlefish mga lods. At ayan, tuhog ang cuttlefish ka. Pangalawang cuttlefish sa gabing ito.
Ang galing mo. Nakadalawa ka na, puro chamba.
Pero yung kasama natin ay naka dalawang cuttlefish na rin siya. Pero mas malaki pa, malaki yung isa. Yung nahuli niya. Bale, pagdating namin sa may unahan ay nakahuli pa siya ng isa. Bale, tatlo lahat yung nahuli niya. So ayun, isang dalagang bukid. So ito na tutusukin natin. Isang tagbag again.
Wow naman! Wow!
Ayan. At dito naman, isang Moro Manila or sweet lips siguro sa English kung tawag dito.
Wow!
Ayun. Ang sarap sa sinabaw na ito mga lods. At lumalaki to. Pero pag hindi mo matusok agad ay iiwanan ka bigla. At ito, isang samaral. Good size na to mga lods. Nasa lagpas 500 grams na ito. Tuhog kang samaral ka. Padagdag na rin tayo ng samaral mga lods. At swerte kasi pabalik na kami dito. At katuhog pa rin tayo ng samaral. At eto, nakita natin yung isang kasama niya. Ito yung medyo maliit, 400 grams lang to. Tuhog kang samaral ka. Bali, dalawang samaral yung nahuli natin mga lods. Ito yung partner ng isa kanina. Pero yung malaki yung pinili natin at buti lang nakita pa natin tong isa. Galing sa may mababaw. At ito, last fish natin na nasa may tapat na kami ng aunan. Ayun, isang pangkilaw. Isang needlefish mga lods. Pero nakawala. At nandun na siya sa may pinakamababaw na area. Dito na kami niyan sa may seawall kasi makulit yan. At pag na-flashlightan ay lumilipad at baka tamaan natin. Tinutusok na lang natin yan. Ayun siya. Papaluin na lang natin yan ng pana natin. Ayun. Pangkilaw na rin mga lods. Libre na to.
So ayun na, at umahon na nga kami dito mga lods. Ayun yung kay Warren.
Wala ni wari no.
At bumalik na lang kasi kami mga lods dahil puno na yung lalagyan ni Warren sa mga huli niya.
Lagyan.
Ayan o. Bali tatlong cuttlefish yung nadali niya. At tayo dalawa lang pero medyo maliit pa. At yung sa kanya ay tatlong cuttlefish.
Kilo.
Ayan, may malaking lapu-lapu.
Mga di ano.
At ito, stingray.
Iya.
Yung
Pagyo na di.
dinali niya rin. At ayan o, lumalagpas sa lalagyan niya. Estimated to 5 kilos to lahat yung isda niya.
Uy.
Kasi maliit lang yung ano niya, yung lalagyan ng isda.
Ay, mga 6 kilo.
At dito, uwi na nga kami mga lods. Ito pala, lahat ng huli natin. Ayan. Goods na goods na mga lodi. Makakabenta. Mga huli natin na ito. Mga lods. So, thank you Lord. At maraming salamat sa panonood at abangan natin shoutout mga lodi.
Magandang araw sa inyo mga lods at welcome back sa ating panibagong shoutout time sa ating mga nag-comment again sa nakaraang videos. So kung gusto niyo mapasama sa ating shoutout at bago pa lang po kayo sa channel po natin ay please leave like, comment and share na rin mga lods kung pwede. So para masama natin ko sa ating susunod na shoutout. At maraming salamat nga po pala sa patuloy na panonood sa ating munting videos dito sa YouTube kahit palayo ng palayo yung ano natin, yung watch hour. Mas malakas, mas malaki yung nababawas kaysa dun sa nadadagdag. Di ko alam kung kay YouTube kung kailan tayo mapapansin at kahit ma-monetize man lang tayo ay sana. So upload pa rin tayo mga lods. Huwag na tayo magtagal mga lods at shoutout na agad kay Master Renan Fishing Adventure, kay Master Rapis for Fishing, kay Ma'am Rose Villahermosa ng Davao City, kay Zen Zalang ng Pasig City, at kay Bro Arbok TV, kay Master John Fishing TV, at LUKT Mix Adventures, kay Master Biris Piro at kay Bro Sagay Adventure. Siyempre, shoutout din sa ating master na si Pine Expert One Life History at kay Master Larry Amos Hilario Lacochero at kay Edward Mangoma at kay Sir Danilo Adalim at sa kanya anak na si Chuds Prince Adalim. So, yun lang mga lods. At ingat pa rin kayo palagi at shoutout sa inyo mga master. God bless you all. See you next video. Paalam.